Alright, rabatit, uh, ito episode rabatit, uh, simpleng buhay rabatit, uh, adlaw Domingo. Yang oras uh, uh, quince para las tres. Manimba sa ta kay gikan tag Carbon. Palitag duaan sa tong apo try. Karon manimba ta padung ta sa Santo Rosario. Alright. Karon di pa ta kulon rabatit kay gikan pa ta Carbon. Padung ta Santo Rosario. Humana ni adto ta sa Talisay. Talisay ta, Talisay. Suroy ta dito kay natay natay misyon dito. Alright. Diyan ta Santo Rosario rabatit. Update mo ini kuan. Alright rabatit. Ang kita alas tres pasado nya nanatag simbang rabatit. Ah, uh, dawi na ta padung Talisay nya diri ta nangagi sa S R P. Kilid ani S M Seaside. Nya ang atong naasluyo si Apo og ang atong partner in crime. Nya ang atong mga best friend ara, nasugatan na nato atong mga best friend. So, na, shout out nila kay active ka na sila. Active na sa nay violation, dakop dayon. Inana guys, stricto sila dire. So mo na pinaka-importante nga disiplina, disiplina jud ang mga usado nga driver, right? Kita dire flex lang ako balik ang akong jogginganan mo ni dire. Alright, kini. Mo dinhi mga batit kini. Taas kini akong jogginganan dinhi. Kita dito sa Dika natay ayuhon gamay, naipa-check pero di siguro ta ka-wiring kay hapon naman pod.
Kuha naman timing timing ra man eh. Alam tog taas nga oras. Kay klaro kay itong nangasunog ang wire ato. Alright. Update mo ra batit kung maabot ta dito sa Dika. Right, nga update sa ta kung unsa nay sitwasyon dito nga wala na ba yung mga lapok, wala na ba yung tubig tungod atong gibili ni Bagyong Tino. Alright. Diba? Ata diri ra ba dito oh. Mo na pinakanindot diri nga joggingan kay taas kayo kini. Abot nito tumoy. Hanggang haan dito pa dong kuan.
Kami tanawa na.
Right. Wala unsa na siya dong kana dong ba? Kana ba kana unsa na siya kana? Kana.
Sa man
Unsa man na? Unsa to? Unsa to siya?
sa man to?
Unsa to?
Bulldozer kanang Bulldozer.
Bulldozer. Ah, bait kayo akong apo no. Liwat sa apuhan ang akong apo, bait kayo. Matalino na bata. Gifted child. Gaya ng lolo niya. Alright, update na mo rabatit kung maabot tayo ito rabatit. Oh. Um. Ah, batit ah. Ah, update na rabatit. Ah, uh, ta sa dumlog rabatit kailang diri sa seawall. Alright. Ya, murag naaga po yung mga bakas pa nabili na batit kining mga tubig, kining mga lapok. Ano siya mga kuan na ni og sa kuan pa ni mga mumo na lang ni ba. Di pa gito tali nga kuan na dapam kay mga damage sa baha kini oh. Na sila. O pang giday pangwaa. Mo ni update ato diri batit oh. Mga sakyanan na batit wala, wala pa makuha ang uban batit. Sa tong mga naanod ba. Wala pa makuha. Tara, pakita mo ha. Moagi kita sa tungod ha. Tanaw mo, dali. Oh, dara mo na siya kana. Mo na siya yung mga salin sa baha rabatit. Hmm. Narot mo na yung mga kuan status diri rabatit. Di pag ito tali nga kuan ba. Nakakuan pero may na lang kay nakabalik na mga uban diri. Alright, update mo dito rabatit. Alright, rabatit ah uh, buntag adlaw Lunes nya atong weather forecast ron kay nanay mga pinisik sa bagyong Verbena nya diha taron sa Bliss kay natay gyari nga hinungdanon kayo kay naputol ilahang suga nga floodlight pero nya atong giari kay atong rescue kay ngitngit tayon kagabi matud pa sa gwardiya diri. Nya kini batit asumpay ni gahapon sa ato ang video ha nga katong natay gi-check dito sa kuan nga Nauta nga mao gyapon nga kuan ang rabatit nga naay bagyo nga umaabot. Amping tang tanan, kaya lang safety ta, magbinantayon ta sa atoang mga palibot kay sa atong naandan nga makaiagom ta sa una sa bagyong Tino o katong bagyo nga Uwan. Mao na karon magbinantayon na gyud ta ron. Gamay kasikas, hapa dayon. <laughs> Ya, atong sa kauban diri. Ah, sige pag splicing. No ni siya ron. <laughs> Human ani, ah, kabaw na ta asa ta. Paldo ta. Mara na rabatit, kaya rabatit maginampingon kita kay nanapon ni nga bagyo lagi. Nga basig magbili na po ni pero magampo ta nga hinay ra gini nga bagyo ha. Nga ayan dad-on nga kabaril ra gud nga uwan niya. Hangin mura ra sag electric fan nga number three, ana ra na siya. Kaya iampo na to nga ipalayo na ang mata niya dinhi sa ato ang nasod. Nga, sa atong mga mga kababayan nato diri maginampingon ta, magbinantayon sa mo diha kay di lalim ang nahiaguman nato nga nangaging mga bagyo. Makiagom pa tag lindol, bagyo, nya karon na napoy maabot nga bagyo. Amping tang tanan. God bless. Ini nagparamdam na ang bagyong Verbena mga rabatit. No? Mo na nga kita magba- magbantay gid tanan. Alright. Kita gwapo dai. Alright rabatit, weather forecast rabatit, murag di kilom-kilom rabatit ang oras na to rabatit kay alas singko pasado na nya. Atong kuan rabatit ato tag karbon kay palitag bugas nya, itlog. Mo nay pangontra sa kanang mga naay mga katalagman ba, ang itlog ay importante. Nya ang atong weather ron murag init na kay, oh, init eh kanang kilom-kilom kayo, baga kay dagom dito. Diri ta ni agi pa dong karbon kay mao man ni pinaka-access gyud nga og traffic to pikas ari ta diri agi kay okay ra diri agian diri. Kapti ko dyan palihog dyan. Kapti ba? Na kay akong okay. Ngita tag palitanag bugas niya, itlog, mga palit gyud tag mga kuan ra. Mga bisag unom ka buok gud. In case rag emergency ba kung wagi kuan mga sudan ba. Mao ginay dangpanan dayon. Alright, update mo dito. Update lang taro batit, ah, diya ta karbon na malitag bugas og og mga recipe sa atong sudan kay mag, maglata tarog bukog. Ya mga tao ron diri murag nagpanic pud ba tungod aning bagyo para tong tabo sa naging bagyo tong Tino. Nagpanic og mga pamalit og itlog, ah gitapukan ang mga itlog diri sa karbon. Karon mao ra gyapon busy kay mga tao tungod kay naay bagyong maabot ba. Raw.
Nya humana ni uli ta kay para tag panihapon. Alright. Abuton sa atong kauban rabatit kay namalit pagkuan sipi sa para sudan ba nilatan. Mili pa na siya. Abot lang ta diri. Nya lain pa ato rabatit, ah karon kay na may bagyo. Lagmit ah kuyaw na sa nis baha. Mga magbinantayon kita ni karong mga panahon na. Asa naman tong usa? Tara day. Tara, pabutol na nato. Alright. Time check tara batit, ah, alas singko by singko. Nya ang panahon ngiob tungod sa dag-om. Tungod aning nagbabadya nga bagyo. Nya amping tantanan mga rabatit kay delikado niya na siya. Alright rabatit, ah sa akong giingon ninyo nakapalit ta tag itlog niya buwad. Atong buwad mo ni mo ni pangontra sa kuan rabatit kining bagyo. Mo gini madali-dali kung naay bagyo ba. Nya palit tag pan kana. Human uli na ta ani ron pagtaon.
Wala, nabuak lagi kong itlog.
Hmm, ikay gakupot ana.
Uy, tarong man na ako paggunit. Ah, ang kato tong babae.
Asa? Maro to iya hada.
Kita gipambusdak lang nga ba klase.
Na. Ay rabatit nga bayad sa ta sa tubig rabatit kay para di ta matakan. Alright. Diri ni sa sa Twiston rabatit, ah time check ta alas minus G's para alas sais. Alright. Amping tantanan kay naay bagyo nga umaabot. God bless.